Hello mga idol, good morning. May mga comment dito at susubukan nating sagutin yung mga tanong ng ating mga kasamang angler. So ang unang tanong ay, gaano ka po kahaba usually mag-leader line sa UL setup? Tanong po yan ni Idol Ivan. Gaano ba ako maglagay ng leader line sa aking ultralight? Ang basihan ko sa paglalagay ng leader line sa aking mga setup ay yung sa may second section. Sa may upper section ng aking fishing rod ay 2/3 ang kinukuha kong sukat niya, 0.7 or 0.8. Pero nakadepende pa rin yan sa inyong spot kung ano yung topography or itsura ng iyong fishing spot. May mga iba gumagamit lang ng super iksi para hindi sumabit sa bato pagka kinakas nila. Meron naman yung iba na super haba, 1 meter, kasi open space yung lugar nila, so walang sagabal na pagsasabitan pagka nagka-cast sila. KINGFISHER'S TV, bakit kailangan mas matibay ang leader? E di ang unang mapuputol eh mainline imbes leader line. So yun yung tanong ni Master Enric. Kaya nga tinawag nating leader line, dapat siya ay matatag, siya ay malakas kumpara dun sa ating main line. Ang purpose ng ating leader line ay para protektahan yung ating main line. So dapat mas malakas yon. Ang nilalagay ko lang naman na leader line ay nagpa-plus 5 pounds to 10 pounds ako dun sa aking main line. Para in case na sumabit ay yung sa may dugtungan lang ng aking main line to leader line bibigay. Or dun sa may snap or swivel. Boss, pwede ba mag-FG knot ng dalawang putol na main line para idugtong yung naputol na main line? Tanong yan ni Master Journey. So kung yung main line mo ay braid line, hindi po pwede na FG knot ang gagamitin mo. Pwedeng pagdugtungin yon ng double uni knot or ng blood knot. Nylon to nylon, ang usually na ginagamit yan ay yung double uni knot. Idol, bakit madalas magbuhol-buhol yung line ko pag nagka-casting ako? Ano po ba diskarte para hindi magbuhol-buhol? Salamat sa sagot. Tanong po ni Idol Sherbin. Marami kasing dahilan kung bakit nagbubuhol-buhol yung ating line pag nagka-casting. Kung yung main line, yung mismong ginagamit mo ay nylon, prone yan sa pagbuhol dahil yung nylon ay masyado mataas yung memory about sa pagbuhol. Kung braid line naman ang ginamit mo or ginagamit mo sa iyong main line, karaniwan yan na cause ng ating pagbuhol ay wind knot. So, depende pa rin naman sa spot. Kung yung spot mo ay hindi naman masyadong mahangin at nagbubuhol pa rin, mga lamang, naka-depende yan sa iyong setup. Ngayon, para maiwasan mo yung pagbuhol, i-check mo yung specification or yung casting weight capacity ng iyong fishing rod at yun ang sundin mo. Kung ang nakalagay sa rod mo ay 25 grams na lure ang gagamitin mo, try mong isagad na gamitin ng 25 grams na lure at obserbahan mo. Ang mas mabigat na lure ay binibigyan niya ng magandang tension yung iyong line mula sa reel padaan dun sa iyong ring. At dun mo naiiwasan yung pagbuhol dahil ang buhol ay nag-uumpisa dito sa ating fishing reel papunta sa labas ng ating rod. So first ring, dun na nag-uumpisa yung wind knot or yung pag-ikot ng iyong line, at kung sinalubong niya na hangin, dun na nag-stop. Or yung line mo, yung lure mo naman ay super gaan, yung tension doon sa line mo palabas ay less. So naiipon yung ating main line sa mismong rod, doon na siya nagbubuhol-buhol. So try mo yun, idol, gumamit ka ng mas mabigat na lure sa iyong setup. Boss, KINGFISHER'S TV, for beginners lang po. Ano po ba ang mas matibay na knot na para sa popping or jigging? Tanong ni Master or Idol Kaide. Base sa aking experience at sa aking mga nakikita, ang best na knot ay FG knot at PR knot, pang-connect sa leader line to main line. Yung sa may swivel naman ay Palomar knot, improved clench knot, at uni knot. Idol, mas malaki ang leader line. Pag sumabit, baka maapektuhan pati reel. Yun na yung tanong ni Master Manolito. Gumagamit tayo ng leader line na mas malaki at mas matibay sa ating main line para maprotektahan yung ating main line. Ngayon, kung sumabit, ang mapuputol ay dun sa ating connection between leader line and main line sa may ginawa nating FG knot. Hindi naman maapektuhan yung ating reel dahil hindi naman natin gagamitin yung ating reel na panghatak. Based sa experience ko, mga idol, na ginagawa ko na how many years na, ginagamit ko tong aking reel panghatak. So, ini-stop ko yan, nahatak ko. Ngayon, mapapansin mo dito sa iyong fishing roller, sa fishing reel roller, magkaka-damage. So, mula nung napansin ko yan na nagkakagasgas, napupersa yung aking roller, hindi ko na masyadong ginagamit or iniwasan ko na. Gumagamit na lang ako ng ibang pamaraan, tinatali ko sa Sa aking kamay or kumukuha ako ng pinagtanggalan ng aking mainline dati, nirarap ko doon, tsaka ko hinahatak. Or doon sa may butt ng aking fishing rod, wag lang doon sa may soft part niya, doon sa may hard part, at hawakan mo ng maigi. At syempre, ingatan mo dahil pagka dumulas yun, tatama sa gilid ng iyong rod, mapuputol yung iyong line. Hindi na doon sa mismong kung saan yung sumabit. At pag nagfi-fishing ka, Master or Idol Manolito, wag mo nang isipin na may sasabit, wag mo munang isipin na baka ma-donate. Always think positive para maganda yung ating fishing activity. Ano po advantage sa may leader line at sa wala? How long po dapat ang leader line? Yan po yung tanong ni Master or Idol He. How long ba yung leader line? Nakadepende sa spot at base ako dun sa second section ng aking fishing rod at yun ay ginagamit ko ay 2/3. Ano daw ba ang advantage? Ang advantage kasi ng leader line, Idol, yung leader line ang nagpoprotekta sa ating main line at yung leader line na ginagamit natin ay dahil nylon or transparent, hindi siya basta-basta nakikita ng isda. Kaya yung ating lure, pagka nire-retrieve natin ay nagmumukhang totoo dahil walang naka-attach, walang napapansin na isda. So doon na trigger yung isda na habulin at i-bite yung ating lure, yung ating baits. Pwede po bang swivel ang gamitin pang-connect, hindi knot? Tanong po yan ni Idol Felix. Kung yung tinatanong mo, Idol, ay main line to leader line, pwedeng gumamit ng swivel. Kung hindi ka marunong gumamit or magtali ng FG knot, uni knot, PR knot, or ng surgeon knot, so pwede kang gumamit ng swivel. Pero ingatan mo lang, Idol, na yung swivel ay tumama sa ring ng iyong fishing rod. Kasi pagka yung swivel ay tumama sa ring, baka mabasag yung ceramics ng iyong ring at yun yung maging dahilan ng laging pagkaputol ng iyong line. Sa pag-jigging ka, anong knot gamit mo? Mula nung nag-vertical jigging ako, Idol, ang ginagamit ko lang sa pag-connect sa aking main line to leader line ay FG knot. At yung leader line to jig naman ay gumagamit ako ng Palomar knot dun sa aking swivel at improved clench knot. At yung latest na ginamit ko dun sa aking live bait fishing na nung kami ay nag yellowfin tuna ay uni knot. So yun yung tatlong knot na ginamit ko sa swivel. Usually na ginagamit, PR knot, FG knot, at popular na ginagamit sa mga vertical jigging or jigging. Lods, tanong ko, bilang isang angler, sa tingin mo, Lods, saan ka na nabibilang isang angler? Sana mapansin. Tanong po ni Master Amir. Ako po'y patuloy na nag-aaral. Ako po'y patuloy na nagdi-discover pa rin. Kaya tingin ko sa aking sarili ay baguhan pa rin. Siguro sabihin na natin na may experience, pero hindi pa ganun kalawak yung aking experience kumpara sa mga idol natin dyan at mga master natin dyan na matatagal na sa ganitong sports or libangan. So sana nasagot niyo yung iyong tinatanong, Master Amir. Boss, ilang grams lang po ba ang dapat gamitin kapag nag-bait and wait? Yan, tanong po ni Master DJ Guzman. Sa bait and wait or sa kahit na casting lure, ang bigat ng iyong gagamitin na sinker or lure ay nakabase sa maximum casting weight capacity ng iyong fishing rod. Kung ano yung nakalagay sa iyong fishing rod, example sa bait and wait telescopic ay 300 grams. So, maximum of 300 grams na sinker yung gagamitin mo. Pero kung magagamit ka pa ng mas mabibigat na baits, dapat mag-less ka. Example, magagamit ka ng dead bait ng mga sardinas. At ang rig na gagamitin mo ay triple drop. So maglalagay ka doon ng mga kalakalahati o buo <laughs> na baits. Dapat ang gamitin mo lang doon ay 100 grams na sinker at estimate mo mga 20-20 grams bawat isa doon sa may bait mo para makuha mo pa rin yung maximum weight ng iyong casting weight ng iyong fishing rod. Ganon din sa ating casting lure, may nakalagay kasi sa mga fishing rod natin for casting ng lure ay 6 to 10. So pwede kang gumamit ng 6 grams, 7 grams, 8 grams, 10 grams. Pag ginamitan mo yan ng 12 grams, 15 grams, medyo nag-aalangan na yung iyong mga fishing, yung iyong fishing rod. So, yun lang idol. Laging tandaan, sa fishing community, bawal ang bully. Thank you so much and God bless. At sana nasagot ko ng tamang yung mga katanungan. At kung may dagdag kayo mga idol or mga master na sagot sa mga tanong ng ating mga idol, ating mga master, ay mag-comment lang kayo sa comment section ng video na to.